Ang kwentong ito ay katang-isip lamang at kung may pagkakahawig sa totoong buhay ay hindi sinasadya ng may akda.
Ah, ikaw pala, Nilo. Tuloy ka, tuloy. Ang pogi mo ngayon ah.
Naku, hindi naman, Nita.
Ano bang gusto mo, Nilo? Coke o soft drinks? Meron akong Coke dyan.
Naku, wag na, Nita. Napadaan lang kasi ako kasi may sasabihin sana ako sa'yo.
Ha? Ano ba yun, Nilo? Sabihin mo na.
Nahiya kasi ako sa'yo, Nita.
Ikaw talaga. Mahiya ka pa. Eh matagal na tayo magkaibigan, Nilo. Huwag ka na mahiya. Sabihin mo na.
Mahal kita, Nita. At matagal na ako may gusto sa'yo.
<laughs> Nagpapatawa ka ba, Nilo?
Hindi, Nita. Mahal kita. At masaya ako na kasama kita.
Naku, Nilo ha. Huwag mo akong binibiro ng ganyan.
Hindi, Nita. Mahal na mahal kita. Hindi ako nagbibiro.
Magkaibigan tayo, Nilo. Ayoko masira ang pagkakaibigan natin.
Sorry, Nita. Pero mahal na mahal talaga kita.
Kung ganun, Nilo, sinira mo pala pagkakaibigan natin. Pwede ba umalis ka na? Ayoko na makita ka. May boyfriend na ako at kaibigan din natin siya.
Kung yan ang nais mo, Nita. Pero hindi ako titigil hanggat di mo ako mamahalin.
Umalis ka na, Nilo. Ayoko na makita ka. Umalis ka na. <laughs> Magkaibigan tayo, Nilo, pero bakit? Bakit mo? Bakit ginawa mo yun?
Kaibigan kita, Nita, pero mahal na mahal kita. <laughs> Oh, oh, Jo Marie, ikaw pala. Tuloy, tuloy, tuloy. May sasabihin lang sana ako sa'yo. Ano ba yun, Jo Marie? Gusto ko sana, pare, ikaw ang, ka, ang pangunahing tao sa aming kasal ni Nita. Abangan ang pangalawang kabanata kung ano ang mangyayari sa kwento ng magkaibigang Nelo at Nela. Maging sila pa kaya o tuluyan ang masisira ang pagkakaibigan nilang dalawa? Abangan!